Eat dinner, guys. So this is my kind of dinner. It's a fish. So hindi ko alam kung anong tawag sa fish na to. Ayan. So parang galunggong ba yun? Hindi ko alam. And then I have the soup, the fish soup. Kasi kaninang lunch ay nagluto ako ng sinigang na tilapia. Yung buhay na tilapia. Sobrang masarap yung tilapia na buhay. Fresh na fresh talaga. Ayan, oh. So, meron pang so sabaw na lang yung natitira. So, mainit kasi. And then, magkakamay ako. So, naghugas na ako ng kamay, guys. Ayan. Gumawa ako ng bagoong na may kalamansi. Gusto kasing ilagay sa kanin. Hindi ko alam. Nagkikrave ako ng something na kakaibang pagkain. So, nilagyan ko ng ganun. Magkukutsara na lang ako. <laughs> Sarap. Comment nyo nga guys kung anong tawag sa isda na to. Prinito ko na siya kasi kanina, sinigang na tilapia. Ngayon ay pritong isda naman na ganito. Hindi na ako magkakamay kasi nilagyan ko ng bagoong na may kalamansi yung kanin ko. Mangangamo yung kamay ko kapag Ang sarap kumain, guys. Kalabasa. Kaso nakalimutan kong ano. Hindi ko na siya kakainin. Sarap. Nakakagana talaga kumain yung ano.
May bagoong na may kalamansi. Nilagay ko sa kanin ko. Kasi the past few days hindi ako kumakain ng kanin. Sarap, guys. Ngayon lang ako napadami ng ano, kain ng kanin. Bigla akong nagutom. Ngayon kasi pag nagke-crave ako ng something. Ito ay sabaw ng isda. Sinigang. Yeah. Ang sarap din ng tilapia kanina na linuto ko. Nagluto ako ng tilapia kaninang tanghali, lunch. <laughs> It's yummy. Bye, guys.